Hello everyone! Hello, hello! Welcome back again sa ating panibagong video.
Ayan, kung makikita nyo, may bitbit na talong si Inday. Ano kayang gagawin natin sa talong na to?
Alam
niyo ba naman kasi yung aking tiyan ay naghihingi ng pagkain. Sabi niya, "Inday, kumilos ka't maghanap ka ng makakain mo." Dahil nga mayaman ang aking amo, kaya ayan yung talong, pinupunasan ko yan ng tissue. Ay, for the go. Ang purpose ko naman kasi dyan sa pagpupunas ko ng tissue dyan sa talong para pagprito ko ay hindi magtatalsik. Ay, mindset ba? Mindset. Bahagya ko na nga hiniwa-hiwa dyan na walang sangkalan, minagic magic ko na talaga yan at ginamitan ko talaga ng aking mindset ang paghihiwa ng talong na without tadtaran. Abay, syempre, bago ako naghiwa ng talong, nagpainit muna ng mantika si Inday. Ganun ako ka-mindset. Kailangan naman kasi lahat ng gagawin mo ay pagpaplanuhan mo. May hawak na naman ako sibuyas at ima-mindset ko na naman na yan ng paghihiwa na without tadtaran. O, ayan na naman si Inday. Ginamitan ko na naman ang pinaka the best na mindset. Ginagawa ko yung ganitong paghiwa para iwas naman sa dagdag hugasin. <laughs> Hahaha. Binuksan ko na nga ulit yung ref dyan at kumuha ako ng lemon para naman ipipiga ko dyan sa aking gagawing sawsawan later. At syempre, mindset na paghihiwa ulit. O, ganyan ako kabilis. Kalahati nga lang pala ang aking kinuha dyan. Tap binalik ulit sa ref ang kalahati dyan para naman hindi masira. Take note, huwag niyong tutularan ang paghiwa na walang tadtaran kung hindi kayo nasanay. Baka yung kamay niyo ang masugatan. Pero huwag kayong mag-alala, mga kapwa ko, kasi nga nag-iingat po talaga ako sa aking mga ginagawa. At ayan na nga, tapos na tayo dyan sa paghihiwa ng ating sibuyas at inilagay ko na lang ulit dyan ang aking lemon at piniga ko na nga ng bonggang-bongga. Ginamitan ko pala yun ng Air Forces of the Philippines. <laughs> Sige Inday, banat Inday, at wala kang nanay, magbuhay-buhay ka dyan. At syempre, chinek ko na ulit ang aking mantika at ito'y mainit na nga at nilagay ko na dyan ang aking talong. Ayan, iyan yung una kong nilunod. Huwag nyo nang pansinin yung kawali dyan ha, kasi mayaman talaga yung may-ari niyan, kuripot nga lang. <laughs> At talaga namang hindi talaga yan bibili ng mga bagong gamit nito sa kusina. Dahan-dahan ko nga palang nilagay dyan yung mga talong kasi natatakot talaga akong tumalsik yung mantika. Eh, alam na, mantika is my weakness. Ito na pala yung nahiwa kong sibuyas, tapos pinigaan ko na rin ng lemon. Syempre, dagdagan natin ng toyo. Hindi po toyo sa ulo ha, toyo po na sauce. Hindi ko pala yan nalagyan ng kamatis kasi tinatamad na akong maglakad papunta sa loob at kumuha ng kamatis. Kaya ayan, tiis-tiis muna, sibuyas lang, toyo, tsaka kalamansi, solve na. Ang importante, may sawsawan ako sa aking piniritong talong at ayan, chinek ko nga yung talong at hindi pa nga yan naluto. Nagsaing nga pala ako dyan ng konting kanin para naman meron akong pagkain today at saka tomorrow. O ayan, pang budget ko na yan for 3 days. Ay sa wakas, naluto na rin ang side A ng ating talong at puproceed na tayo sa side B. <laughs> At ayan nga pala, at kinuha ko nga pala na yan at kaya naluto na. At ito, lalampakan natin yan. Mapaparami na naman ang ating kain nito. Iwas-iwas diet. Ewan ko ba, hindi naman ako nagda-diet pero hindi naman ako tumataba. At charan, ang pritong talong at ating sawsawan at ang ating mainit na rice. Kaya tara, kain na tayo. Thank you for watching. Please keep on following po. Thank you.